Kabitan ko itong mini Dragon Light.
Gamit natin yung 12 para matanggal natin yung lock ng tambutso. Lock ng tambutso. Ito na.
Ang nagba-vlog si Dino,
Tanggalin natin yung spark plug gamit to. Ito na mga ka-Dainob Moto, natanggal na yung spark plug. Yan, subukan natin i-start para tumapon yung tubig sa loob ng spark plug. Yan na. Pumuputok-putok na. Yan na. Yan na. Tapos, balik natin to uli. Kasi lumabas na yung tubig sa loob ng chamber. Na, nabalik na natin yung spark plug, pati yung spark plug cap. Then, tapos yung oil, nilagyan natin ng diesel, krudo, para ma-wash out yung sa loob ng ano ito, yung tubig saka oil, yung natira. Subukan na natin magpaandar. Yan na. Nagpapahiwatig na. Yan! Gumana na. Yung krudo nilagay natin sa loob ng makina, mga tatlong ulit o mahigit pa doon kung sakali masyadong marumi. Kung hindi naman, yung tatlong beses na wash out nito gamit yung krudo, okay na yon. Tapos sunod nun, change oil, balik lahat, goods na yung motor, na-revive na natin yung nalubog sa baha. Unang wash out natin sa makina, masyado marumi, oh. Unang wash out. Yan na, yan yung itsura, oh. Masyadong madumi. Ang purpose ng ginawa natin para mawala yung tubig sa loob ng makina, para maiwasan natin yung masira yung bearing. Unang wash out, abutin tayo ng mga tatlo o apat na wash out para malinis, yung linis na linis talaga. Yan. Pangalawang salang ng paglagay natin ng diesel. Yan, paandar ulit tayo.
Yan, buksan natin to. Yan na. Tapos yung ilalim. Medyo malinaw-linaw na siya. Yan, nakabit na natin yung tambutso niya. Sunod natin yung filter. Oil filter, palitan na din natin yan. Tapos change oil. Ito yung papalit natin na oil filter. Ito. Yan. Lagay natin yan dyan. Tapos ito, malinis na yan. Nilinisan na natin. Salang dyan. Tapos yung tatlong lock. Yan, ito gamitin natin na oil. Change oil natin, polysynthetic. Yan, 10W40. Na. Yan na yung motor. Balik ka na lang. Pakabalik ka ha. Na-revive na natin yung binaha na motor.